sumituro so, si misis pag pag pag, bago itupi tingnan natin yung following instructions 1, 2, 3 Okay. mahulog pa ha ha? Huh? mahulog pa ha 1, 2, 3 sabay abot natin sa quality control kasi kailangan maganda yung pagtupi kung pa ako ko lang meeting ko naman eh Ganun din yung mga asawa niyo o boyfriend nyo? Ito, perfect eh. Perfect is everything you are to me. You are perfect. Princess, princess new before. Kakantahan na lang kita. Ako yun. Just go ahead. Sige na nga. Pagpapag ka na. Pagpapag. May trabaho ako. Ayan, magdodonate kayo. Send cash. For food. Sasaya. This is <laughs>